So yun guys, panibagong araw, panibagong content na naman. And for today's video, tutorial natin, short tutorial lang tayo guys, to how to dismantle things, weapons, items sa Night Crows. So check nyo dito sa letter I or click nyo lang itong bag icon dito sa top right corner. So pag click natin ng bag, punta tayo dito sa may hammer sign dito sa may bottom right corner po guys. Pindutin natin yan. And then after natin mapindot dyan, lalabas yung mga pwedeng items na pwede nating i-dismantle. So naka-equip yung aking weapons tsaka aking mga accessories kaya hindi siya pwede. Pero pagka naka-unequip yan or may mga weapons tayo na sobra, pwede nating i-dismantle dito. So click nyo lang yung mga items. Pwedeng multiple dismantle guys. So click lang natin. Click, ganyan. So pagka naman dito, mamax lang natin, ganyan. Tapos click lang natin yung dismantle and then madidismantle yung item. So yun lang guys. Peace out. Like, comment, share, and subscribe.